May nag-react nga mga kaibigan sa post natin na pobre lang ako pero wala pa akong utang ngayong taon. Ano, ayan ang komento ng ating kaibigan. Ilang ganyan pa kayang mindset dito sa Pinas. Alam nyo, yung mga mayaman, mga negosyante yan, nangungutang sila mga kaibigan para palugawin ang pera. Pero tayo mga pobre, pag nangutang mga kaibigan, igagastos sa pagkain, uh, mga gastusin sa bahay. Minsan, maganda naman yung panggastos sa estudyante, pang tuition, no? Eh, walang balik yan mga kaibigan pag ganyan yung pangutang natin, no? Kaya mababaon tayo sa utang. Yang mayayaman, nangungutang yan para palaguin ang pera. Eh tayo mga pobre, eh, mangutang tayo para makaraos. Kaya, kaya nga inihikayat ko ang lahat na iwasan natin mangutang, no? Magtiis na lang kung ano ang nandyan, no? Kasi kung tayo ay mangutang, panggastos sa estudyante, wala namang balik agad yan. Matagal pa ang balik niyan mga kaibigan, no? Malinaw?